Puso ni. Ah, mga kabady. Ah, ligpitin mo natin ang aming lambat. Hindi pa makakalaot. Update mo lang na tayo mga kabady, update. Eh, dinaanan kami ng bagyo.
Then it's your chance to be rude. Hey kid.
Bat, pre, bat. Ah, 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 ani, oh. Tari isa. Ilabas mo natin yung aming lambat mga kabady. Lipitin mo na namin. Gusto mo na. Bira, spikas. Bira, bira, pre. Na ilalom, na ilalom mong pukot. Na, na, na. Mauna siya. Ambit tong kwan. Ato may satong baton.
Ano so?
Harisa sa tumoy, harisa sa. Pa. Ligpit mo na kami mga kabady. Hindi pa makalaot sa ngayon. Nagkarga na kami ng lambat para mamalaran. Kaso lang bumagyo. Eh, lalom. Ligpit na naan. Ano sa dia?
Hindi na ni.
Eh, pakanaw meron, nabisa na. Lain brag puko, lain nag. Ate kuan, lain nagsulo to. Hatori. Ano na na tumay na. Okay na yan. Mm. Okay. Eh, battery dia. Okay, kabatan. Na, bat ni. Rap, dire rap. Ah, nihit kita po mga kabady. Oh, dalawang klase, ano to mga kabady oh. Um, bagyo mga kabady oh. Bagyo mga kabady.
Rap.
Ah, laki ng alon. Ay, rap, rap. Tama sa rin bukot. Eh, lipit muna kami sa aming lambat mga kabady. Hindi lumaot. Laki yung alon. Bagyo, bagyong bibingka. Eh, sige, tama, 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 dire. Dire, dire, sunod. Sige, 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 sige.
Asa man?
Ah, pre, ari gisalay, ano pre, mabali. Sa kagamay. Okay, uno, dos.
Tara, diri. Tara. Ah, dumilim na naman. Asa naman ang ulan ito? Ito sunod. Dito, dito, unahan, pre. Dito, good. Sa kahoy. Saka dito, pre. Opa, pre. Saka, saka, saka. Iyan. Diri pa usa. Lago ka, balod. Bukas balod mga kabady. Na, ulan na naman. Laking alon mga kabady, oh. Yung mga kabady. Bagyo. Guys, mga kabady, oh. Ah, di naman kami makakalawat ito. Ang bagyo. Tinatawag nila ang bagyong Bebinca. Kabady, nakita namin yung bangka namin. Ayan, nakaakyat na. Yung mga kabady. Ito na na video ng mga kabady. Nakita namin yung bangka. Ah, laki na ng mga alon mga kabady, oh. Lumaki na yung mga alon. Ah, pinataas na. Mga kabady, oh. Laki na mga alon. Ah, bagyo, mga kabady. Awi alon mga kabady. Nataas na yung mga bangka. <laughs> Oh, dire oh. <laughs> Laki ng alon guys. <laughs> Oh, pasaka na yung mga bangka. Tingnan putol. Grabe mga kabady. Ito na yung bagyo. Hindi na naman kami makakalaot ito guys, mga kabady. Shoutout na lang dyan sa inyong lahat. Sana ay okay ang lahat. Ingat-ingat na lang tayo mga kabady. Gawa na itong may bagyo. Hindi pa tayo makakalaot sa ngayon. Kaya ingat kayo dyan mga kabady. Ingat kayong lahat dyan. Ang bangka namin, pinataas na namin. Yan, nakataas na mga kabady yung bangka namin. Para safety. Laki kasi ng mga alon. Abot yan dito mga kabady. Mga alon na yan. Pag high tide.
Yeah, ingat-ingat tayong lahat mga kabady. Gawa na itong may bagyo. Sana ay okay kayong lahat dyan mga kabady. Uh, update lang ito mga kabady. Saka tayo mag ano ulit. Yung nakalaot na. Update lang muna ito mga kabady. Itong bagyo na to. Okay guys, mga kabady. Thank you for watching. Nandito na lang. Ingat-ingat kayong lahat dyan mga kabady. God bless you all. Hanggang sa muli guys mga kabady. God bless you all.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.